Kamusta, mga ka-Bunso JuanDer? Madapli man ta bala kang bakareta, ah. Tunga man lang dya sa kilo nga ribs kang baka. Sakto lang para sa pamilya. Naggisa run ako kang ahos, sibuyas, kag luy-a. Pampahamot kag pampagana. Ginsunod ang ribs nga may timpla run, butangan tubig, takpan, ano pa imo? Lantaw-lantawon dayon kung bastante pa ang tubig para mapalum-ok gid kang husto ang karne. Ginbutangan ko run lang dayon kang dahon kang laurel kag beef cube. Ginpiripitkan kang asin kag Magic Sarap. Baw! Ti, ano pa bi? Kung medyo lum-ok run ang karne kang baka, pwede run ilunod, no, ang liver spread. Lugay-lugayun kag papiswitan dayon kang tomato sauce, ah. Kag haluon lang gid ran kamayad. Para daw may taratam-is gamay, ginbudbudan ko man kang gamay nga kalamay, ah. Para makumpleto run ang atun nga bakareta, carrots kag patatas. Gamay man lang ran ang ginbutang ko kay hindi man parakaun ang mga bata. Kag maskin mahal ang pidada, ginlaktan ta gid dya. Kag sa katapusan, ang green peas. Lugayun lang kamayad kag okay na dayon ang aton bakareta. Dali, kaon ta!
In the key that souls were singing as we danced in the night.